Taga Valenzuela po ba kayo?
Opo, Your Honor. Nasa birth certificate ko po, Valenzuela, Bulacan.
You mean Valenzuela, Metro Manila?
Your Honor, Bulacan po ang Valenzuela dati. Wala pa hong Metro Manila nung pinanganak ako.
Natatandaan niyo pa po ba ang telephone number ninyo nung bata kayo?
three five five six one eight, Your Honor.
Anim na numero lang po yon.
Your Honor, anim lang po ang numero ng P L D T nung bata ako.
Ilan po ang channel ng T V nung bata kayo?
Channel two, four, seven, nine, thirteen. Limang channels lang po, Your Honor.
Magkano po ang soft drinks nung bata pa kayo?
Your Honor, Santa Orange, forty-five centavos.
Final question, anong year po kayo pinanganak?
Hindi ko po masyado matandaan, Your Honor. Bata pa po ako noon. Meow, meow.